Ngayong gabi mga idol, kasama pala natin mga idol no, ang mga nagagandahang mga hot babes dito na naglabanan mga idol sa Divisoria Cawayan. So grabe, ang gaganda nila mga idol, silang nanalo mga idol. Pero bago yan mga idol, paki-subscribe muna ang ating YouTube channel, Team KaPayat Vlog. So bago sila nanalo mga idol no, so naglabanan muna sila mga idol dito sa mga talent nila mga idol at rampahan mga idol. At pagkatapos ng kanilang mga talent mga idol no, nag-award na agad ang mga organizer mga idol kung sino ang mananalo or sino ang mauwi na Hot Babes 2025 dito sa Divisoria Cawayan mga idol. So ayan sila mga idol.
Sexy white bikini with an average score of 90.14%. Who's get? Once again, step forward to contestant number 10.
Hakot award mga idol no, si contestant number 10 ayun no. So hindi rin matago mga idol, maganda talaga siya mga idol.
Percent is you, contestant number 6.
So lumalaban din si contestant number 6 mga idol, no. So matangkad siya mga idol, no.
It's you, contestant number 6.
Hakot award din si contestant number 6 mga idol. Parehas kang ano, contestant number 10. So sila talaga ang maghabol-habol nito mga idol.
Number 6.
Wala na, hinakot na talaga ni contestant number 6 mga idol. Tatlong beses na siyang tinawag mga idol sa mga award mga idol. At ito na yung time mga idol para tawagin yung second runner up mga idol. So si contestant number 4 mga idol ang natawag na second runner up sa labanan na to mga idol. At ito mga idol no, kay tinawag na ang first runner up kung sino mga idol. So si number 6 ang first runner up mga idol. So may pag-asa pala nito mga idol si contestant number 10 na maging Hot Babes 2025 mga idol dito sa Divisoria.
Our Mrs. Right here.
So sino kaya sa kanila mga idol ang naiwan mga idol no na tatawagin na first Hot Babes 2025 dito sa Divisoria Cawayan? Ayun, grabe. Nagagandahan talaga dito mga idol. Oh. So sino kaya sa kanila mga idol? Post your bet mga idol. Paki-comment mga idol. So si contestant number 10 talaga ang nanalo mga idol no. Ayun no. Ay grabe, siya ang Hot Babes 2025. Ayan dito sa Barangay Divisoria Cawayan. Ayan, congratulations sa iyo. So dito nagtapos mga idol no, ang labanan ng mga magaganda mga idol dito sa Divisoria Hot Babes 2025. Ayun no. Iuwi ko na lang kaya tong tatlong nagkagandahang Hot Babes mga idol. Ayun no. Total, sanay naman tayong mag-bring home ng mga pagkain sa content natin eh. So ano kaya mga idol? I-bring home na rin natin to. Ano, comment lang mga idol. At dahil silang tatlo ang nanalo mga idol no, magpa-picture tayo sa kanila mga idol. Ayun no, magpa-picture si Team KaPayat sa kanila mga idol. Siyempre, isang karangalan dito mga idol no, na mapanood at masaksihan yung success na pinaglaban nila mga idol. Ayun no. So meron din si Team KaPayat mga idol. Oh. Gusto niya sa gitna mga idol. So nalibutan ng mga naggagandahan mga idol. Thank you. Don't forget to follow and subscribe in YouTube channel mga idol. Thank you.